Magandang araw po sa ating lahat. Sa panahong napakarami na ng iniintinding problema ng karaniwang Pilipino, mataas na presyo ng bilihin, kawalan ng trabaho, at ang patuloy na pagbangon mula sa pandemya, narito na naman ang isa na namang hamon para sa ilan nating kababayan, ang nakaambang demolisyon sa ilang bahagi ng Tondo, Maynila. Para sa mga hindi pamilyar, ang Tondo ay hindi lamang isa sa pinakamatandang lugar sa Maynila. Isa rin ito sa pinakamakukulay. Mula sa makipot na eskinita hanggang sa mga lumang bahay na nagsisiksikan, dito matatagpuan ang mga kwento ng tunay na buhay Maynileño, mga manggagawa, manininda, tricycle driver, at mga pamilyang ang tanging pangarap ay makaraos sa araw-araw. Kaya't nang mabalita ang planong demolisyon, hindi sorpresa ang mga reaksyon: takot, galit, at kawalang kasiguraduhan. Kasi ang tanong agad ng mga residente, saan kami pupunta? Ayon sa lokal na pamahalaan ng Maynila, hindi raw ito basta-bastang pagbuwag. Bahagi raw ito ng mas malawak na plano para sa urban renewal. Ang layuning iangat ang kalidad ng pamumuhay sa lungsod, ayusin ang imprastruktura at bigyang daan ang mga proyektong makatutulong sa mas marami. At sa isang banda, may katuturan ito. Totoo, kailangan natin ng maayos na mga daan, maaliwalas na mga komunidad, at maunlad na mga pasilidad. Pero nararapat lang din na itanong, para kanino ang pag-unlad na ito? At ano ang kapalit nito sa mga taong matagal nang naninirahan sa lugar na gigibain? Tiniyak ni Mayor, pangalan ng Mayor, na tutulungan ang mga maaapektuhan. May nakahandang relocation sites daw, may ayuda, may pag-alalay, at kung totoo ang mga ito, isang malaking hakbang ito patungo sa makataong pag-unlad. Pero sana hindi ito manatili sa salita dahil ilang ulit na rin tayong nakarinig ng mga pangakong walang maiiwang pamilya. Ngunit ilang ulit na rin tayong nasaksihan ang mga relokasyon na kulang sa pasilidad, malayo sa trabaho, walang malinaw na kabuhayan, at walang konkretong suporta. Hindi biro ang ilipat ang isang pamilya mula sa lugar kung saan sila kumikita, kung saan may malapit na paaralan ang mga anak nila, kung saan nakasanayan na nila ang komunidad. Kahit pa may bagong bahay, kung ang kapalit naman ay pagkakawatak-watak ng kabuhayan, mas magiging mahirap pa ang sitwasyon. Kaya sana, kung talagang may planong tumulong, gawin itong maayos. Isama sa plano ang mga mismong residente. Pakinggan ang kanilang hinaing. Alamin kung ano ang kailangan nila, hindi lang kung ano ang maganda sa paningin ng mga arkitekto o developer. Hindi natin sinasabing tutulan ang lahat ng proyekto, pero dapat siguraduhin na ang pag-unlad ng lungsod ay sabay na pag-unlad ng mga tao, na walang naiiwan, na walang napapabayaan, na walang pinapalayas nang walang malinaw na alternatibo. Ang mga mahihirap nating kababayan ay hindi sagabal sa pag-unlad. Sila ang pundasyon nito. Sila ang gumagawa, nagtatrabaho, naglilinis, nagtuturo, at naglilingkod sa syudad.
Kung sila ang unang nawawala sa pangalan ng kaunlaran, mali ang direksyong tinatahak natin. Ang demolisyon ay hindi lang pagbuwag ng bahay. Isa itong pagyanig sa buhay ng isang pamilya. At kung hindi ito gagawin ng maayos, maari itong maging simula ng matagal na pagdurusa. Sana rin tayong mga mamamayan ay patuloy na maging mapagmatyag. Bantayan natin ang mga pangako, pakinggan natin ang mga boses ng mga ina, ama at mga batang apektado. Dahil sila ang tunay na boses ng lungsod, sila ang dapat nating unahin, hindi ang interes ng iilang may pera, kapangyarihan o koneksyon. Sa huli, dapat nating tandaan, ang tunay na sukatan ng progreso ay hindi lang kung ilang gusali ang naitayo, kundi kung gaano karaming pamilya ang nailigtas sa kahirapan at kung paano natin pinahalagahan ang bawat Pilipino sa likod ng mga numero. Naniniwala akong hindi kailanman magiging tunay na pag-unlad ang isang syudad kung ang pinakamaralita nitong residente ay siyang unang isinasantabi.